Yung malalim.
Hindi na, kakain na.
Wala, ano yan, oh, basta.
Kakain na.
Okay na nga yan, akin na si Ma'am.
Kinkin! Sino pa nasa taas? Sino nag-open ng ano, ng patayin niyo yung T V dyan?
Simon!
Simon! Halika na.
Ang lalaki naman ang hiwa nito, ma'am.
Tag-iisa.
Hindi ka man ng kanin. Akin na nga lahat yung ano, plato. Kain kayo ngayon.
Nasaan naman yung kutsilyo?
Tinubuok. Ay, puki ka. Tinubuok, tinubuok, tinibo.
Walay dugo, minatay.
Wala na lang na ano. Wala na, yung pupunta ng Kasibu, wala na.
Wala na, nung oras na.
Yan si Papa mo, Ken, oh. Kinkin, hoy, dito na kay kakain na.
Ang kain na, ang ulam. Ang ulam. Kakatay ng manok.
Mengay. Kay Simon, kay, kay Simon, kay, kay Simon yan, kay Simon.